Hoy, oh. Mac, magpakilala ka. Mac, magsalita ka na. Game na yan eh. O, Mac, pin. O, pin. O, pin ka dyan. O, pin ka dyan. Ikaw naman, Jay. O, baka kumiklat. J.J. Jacolero. Eh, Jay. Dito kayo sa liwanag. O, Jay, wilay. O, ulit. O, <laughs> Na! Marvin, bulate. Bulate na lang. Lumayo nga, di ka nakita yan. Bugay po ito rito! Utang ka na, sumobi dyan siya. Sorry, bulusin ah. Oh, Sunny Boy. Lato ng pagi. Sunny Boy! Sunny Boy! Sunny Boy! Oo, ay, ako muna, ako na, Wala mo. Wala mo. Lari Boy. Wala Wala Sunny Boy, Sunny Boy! Ito! Boy, bala! mo! Tuli! Boy! boy. May may oras ya, may oras. Sana boy. Tumutong. Ayos ka. Ano to? No, no, no. Magulan kayo mo. Sana si Jackie. Sana. O Jackie boy, Jackie. Okay, hindi pa. Sana Simple lang. Sana si Sani. Si Sani. Sani. Wala pang identification eh. Wala pa. Ano? wala pang picture. Ano, ano, ano? Tama. Sa isang kanila isang identification mic. Game, game. Ano na sabi mo sa amin? Bati mo, pati mo may birthday! Thank you, I don't know. May mga sponsor pa! Thank you!